Na matter ng isang tao. Kasi tayo ay composed of body and soul. Hindi lamang tayo basta lang physical, kundi ang tao ay mayroong kaluluwa. Kapag ang tao may sakit, o yung malapit na nasa tinatawag nating yung nakaratay sa banig, yung critical condition na, kumukuha tayo ng pari para palakasin ang kanyang not only physical but the spiritual dimension of being human. So yun ang pinapalakas sa sakramento ng Santo Olio. Ika-anim yan ha. Then ikapito, ito naman yung may mga tawag, special na tawag, o yung may mga misyon na gusto ipagpatuloy ang tungkulin na ibibigay sa isang gustong nagnanais na maging pare. Ito ang banal na orden. Dahil tayo ay meron ng, kayo ngayon, meron kayong pamilya, hindi niyo na pwedeng tanggapin ang sakramento ng pagpapari kasi meron na kayong pamilya. Ito ay tawag lamang sa mga may mga special calling na tinatawag natin. Yung mga nagmamadre, yung mga pumapasok sa seminaryo at nagnanais na maging pare. Sila ay binibigyan ng banal na orden para ipagpatuloy sa ating kapanahunan ang misyon na ibinibigay ng Diyos sa kanila, ang misyon ni Kristo upang paglingkuran ang sambayanang Kristiyano. Okay. Dahil ang ating Transfiguration of Christ Parish ay napakalaki, ang ating pari lamang dito ay dadalawa. So, tayo ang may pinakamalaking population sa Antipolo, ang Transfiguration of Christ. Compare mo sa diocese, dun sa ating katedral.